Matuto ng mga basic Arabic words at ang katumbas nito sa Tagalog. Para sa mga OFW at kababayan natin abroad, malaking tulong ito sa pakikipag-usap at pakikisalamuha. Kung gusto mong mas lumawak ang kaalaman mo sa Arabic, panoorin ang videong ito. Mga utos, araw-araw na salita. Ta'ali, ta'ali, halika. Sinabi ng amo, ta'ali, kasi kailangan niya ako. Imshi, imshi, lakad, umalis. Sabi ng guard, imshi, kasi bawal dun. Ijlis, ijlis ay umupo. Sinabi ng teacher, ijlis sa bata. Intazir, intazir, hintay. Tinawag ako ni madam pero sabi niya intazir muna. Iskut, iskut, tumahimik. Narinig ko sa driver, sabi niya sa bata, iskut. Trabaho at bahay. Shugul, shugul, trabaho. Mahirap ang shugul dito pero kinakaya. Gurfa, gurfa, kwarto. Pinapunta ako ni madam sa gurfa ng bata. Bab, bab, pinto. Sabi ng kasama ko, isara ang bab. Shubak, shibak, bintana. Naglinis ako ng shubak sa sala. Tawila, tawila, mesa. Pinunasan ko ang tawila bago dumating ang bisita. Transportasyon, sayara, sayara, sasakyan, kotse. Sumakay kami sa sayara papuntang souk. Bus, bus, bus. Sumakay ako ng bus papuntang trabaho. Tarik, tarik, daan, kalsada. Malawak ang tarik papunta sa bayan. Mafrak, mafrak, kanto or intersection. Sabi ng driver, hintayin sa mafrak. Mawqif, mawqif, istasyon at hintuan. Nagbaba siya ng pasahero sa mawqif. Shopping at pamilihan. Fulus, fulus, pera. Wala akong sapat na fulus kaya hindi ako bumili. Rakhis, rakhis, mura. Sabi ng tindero, rakhis, mura na raw ang presyo. Gali, gali, mahal, price. Nagulat ako, sobra palang gali ng damit. Miftah, miftah, susi. Hinahanap ko ang miftah ng kwarto. Keys, keys, supot, plastic bag. Naglagay ng prutas sa keys. Emosyon at kalagayan. Mabsut, mabsut, masaya. Pag nakuha ko ang sahod, mabsut ako. Za'lan, za'lan, malungkot, galit. Za'lan si madam kasi hindi pa tapos ang trabaho. Ta'ban, ta'ban na pagodan. Pagkatapos ng trabaho, sobra akong taban. Marid, marid, may sakit. Nagpunta sa mustashfa kasi marid ang bata. Khawf, khawf, takot. May khawf ako noong unang beses kong makilala ang amo.
Kalusugan at pangangatawan. Ras, ras, ulo. Masakit ang raas ko buong araw. Ain, ain mata. Pumasok ang alikabok sa ain ko. Yad, yadi, kamay. Tinuro niya gamit ang kanyang yad. Rijil, rajul, pa, binti. Pagod na ang rijil ko sa kakalakad. Kalb, kalb, puso. Mabait ang amo ko, may mabuting kalb. Direksyon at lugar. Yamin, yamin, kanan. Sabi ng driver, lumiko sa yamin. Shimal, shimal, kaliwa. Ang tindahan ay nasa shimal. Amam, amam, harap. Pumarada siya sa amam ng bahay. Khalf, khalf, likod. Iniwan ko ang bag sa khalf ng upuan. Fawq, fawq, itaas. Nasa fawq ang kwarto ng bata. Taht, taht, ilalim. Nilagay ko ang kahon taht ng mesa. Mga bagay at gamit. Kalam, kalaman, panulatan, ballpen. Humiram ako ng kalam para magsulat. Kitab, kitab, aklat. Binasa ng bata ang kitab sa madrasa. Warak, warak, papel. Naglista ako sa isang warak. Jawal, jawal, telepono, cellphone. Ginamit ko ang jawal ko para tumawag sa pamilya. Hakl, hakl, bukid. Nagtrabaho ako sa hakwel ng amo ko. Karaniwang tanong, Sho ismak, sho ismak, masmak. Ano ang pangalan mo? Nakilala ko ang bagong kasama, tinanong ko sho ismak. Kam umrak, kam umrak. Ilang taon ka na? Nagbiruan kami, tinanong ako ng kam umrak. Min ayna anta? Min ayna ant? Taga saan ka? Nagtanong si Madam, min ayna anta? Sabi ko, from Philippines. Shohada. Shohada, ano ito? Nagtanong ang bata, shohada? Habang may hawak na bagay. Lesh, lesh, bakit? Sinabi ko kay Madam Lesh kasi nagulat ako. Emotion at pakikipag-usap. Ana bebbak, ana bahebbak, mahal kita, panglalaki ang kausap. Ana bebik, ana bahebbak, mahal kita, pambabae ang kausap. Narinig ko sa TV drama ana bebek. Ana mistahi, ana mushtaq, miss kita. Sabi ko sa pamilya ko sa tawag, ana mistahilikum. Ana mabsut, ana mabsut, masaya ako. Pag nakuha ko ang sahod, ana mabsut. Ana taban, ana taban. Pagod ako. Pagkatapos maglinis buong araw, ana taban talaga.
Thank you for watching. Please like and subscribe.